Yes, magandang hapon, mga minamahal kong mga taga-subaybay. May tumawag kasi sa akin na pick upin ko raw ang karton sa parmasing ito. Yung dati kong kinukunan ng karton, i-message ako at yun na nga, pinick up ko ngayong hapon ang mga karton na ito. At ito, natimbang ko na nga ito eh. Ito yung pharmacy na tumawag sa akin para pick upin ko yung karton. Yan. So, ikakarga ko na sa aking sasakyan na kariton ang mga karton na ito. At umabot ito ng 100 ano lang, 130 kilos ang timbang nito. Kaya tatalian ko ito para hindi gumuho ang mga karton na ito. Yan lang ang paraan para makatawid sa pang-araw-araw na pamumuhay. Talagang napakahirap ng buhay. So, maliit lang ang tubo nito. At halos pambili lang ito ng isda. Pambili ng 2 kilong bigas. Masaya na ako. At makakatawid na ako sa pang-araw-araw. Tabing kalsada ito. Itong kalsadang ito, ito yun ang gagaling sa Litex patungong Montalban, Rizal. Yeah, Payatas Road ang road na ito. So, napakaraming sasakyan. At ayan. Thank you for watching, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Mabuhay po tayo. Maraming salamat po.